Habang naglalakad-lakad nga kami ni Sir dyan sa S M, ay nakita nga namin itong National I D registration. So dahil hindi pa nga ako nakapag-register dito guys, dahil nakailang beses na nga akong pabalik-balik sa munisipyo namin, ay laging nagkakataong sarado. Kaya ayan, buti na lang talaga at nakita nga namin to at wala namang masyadong pila. Kaya ayan, magpaparegister na nga kami at ako'y magpapa-national I D na. Tapos niyaya ko na nga lang din si Sir na siya nga rin ay magpa-national I D na rin dahil wala pa nga rin siyang ganon. Nag-fill up nga lang ako doon ng information namin. Pagkatapos nag-antay lang kami ng sandali. Tapos ako na nga ang isinalang. Pagkatapos ko nga dyan ay si Sir naman. So madali lang naman ang proseso niya guys. So buti na lang talaga at wala namang masyadong pila. Kasi kung maraming pila ay hindi na nga rin kami dito magpapa-I D. And after ilang minutes nga ay tapos na nga rin dyan si Sir mapicturan. So ayun, umalis na nga rin kami kagad dyan. Ang sabi naman ay i-deliver na nga lang daw sa aming barangay or sa aming mismong bahay na daw. Pagkaalis nga namin doon ay pumunta nga kami dito sa Watson dahil nga babalikan ko yung lotion na buy one take one na Luxe Organix na niacinamide. Pero sa kasamaang palad ay ubos na nga. Pero bumili pa rin ako ng iba, buy one take one din. So mahilig talaga ako bumili ng buy one take one dyan sa Watson guys. Dahil minsan nga lang talaga yan sila mag-sale. So ginagrab ko na nga yan kapag meron nga silang buy one take one. Pagkagaling nga namin sa Watson ay dumiretso na nga kami dito sa Jollibee para nga magmerienda. So bumili na nga rin kami dyan ng pampasalubong sa mga chikiting. Dahil nako, pag hindi mo yan binilhan ay magagalit na naman yun sa amin dahil nga iniwan. Pagkaraan nga ng ilang minuto ay tumunog na nga yun si Jollibee. Kaya ayun, pumunta na nga ako dun sa counter para kunin nga yung aming order. So nag-order nga lang kami ng one piece chicken tsaka rice. So medyo busog pa rin naman kami dyan guys. Kaya yan lang ang aming kakainin. Pagkatapos nga namin kumain dyan sa Jollibee ay dumiretso nga kami dito sa supermarket. So sabi ko nga bibili kami ng kaunting pambaon-baon ng mga bata dahil nga magpapasokan na naman. Iniwan nga lang din namin yung aming mga dala-dala din sa package counter. At ayan nga, habang binibidyohan ko nga dyan si Sir ay nakita ko nga itong kanyang damit. At tingnan nyo naman ay butas. Diyos mio, garapon. Kala mo walang may-ari. Nakakaawa naman at butas ang kanyang damit. Nakarating na ng S M. Kumuha nga lang kami nitong maliit na cart dahil wala naman kaming balak mamili ng marami. So nandyan nga si Jollibee, hindi pala siya pwedeng iwanan dun sa package counter kaya dala-dala nga namin. Tapos ayan, nagtitingin-tingin nga lang ako dyan sa paligid dahil wala naman ako mabibili dyan dahil nga sobrang pricey ng mga paninda dito. Tapos nakita ko nga itong mga non-stick pan, mga non-stick na kawali. Diyos ko po guys, crush na crush ko talaga yung mga yan, lalong-lalo na yung mga kulay puti na yun. Talaga napaka-aesthetic. Pero sabi ko nga, pag may sarili na kaming bahay, saka ako bibili ng mga ganyan. Tapos nakita ko nga rin tong thermos. Naalala ko nga yung thermos namin ni mama, nabasag na. So sabi ko nga bibili sana ako noon. Kaso naalala ko, mas maganda pala yung heater na lang or yung parang lutuan siya na ano, para dual purpose nga siya, pwedeng magluto doon, pwede din naman mag-init ng tubig. Kaya ayun, yun na nga lang ang aming binili. Pagkatapos nga, kumuha na nga rin kami ng ilang pirasong frozen foods dyan. Tapos nagbayad na rin nga kami kaagad. At ayan na nga, pauwi na nga kami ng mga oras na yan. So hapon na rin nga yan guys. At ayan, dala-dala ni sir. Kala mo naman talagang nag-shopping galore. Pero ang totoo niyan guys, karton lang talaga nakakapagpalaki dyan. Kala mo naman napakaraming pinamili. At ayan na nga, nasa labas na nga kami ng S M niya. Nasasakay na nga kami ng van. At last two na naman nga guys. O, diba? Napakaswerte namin. Lagi kaming panghuli at aalis na nga dyan yung van. So that's it for today's video. Thanks for watching!